Anong ganap sa mundo ng showbiz? Flinex ni Neil Arce sa kanyang Instagram story ang early Christmas gift ng kanyang misis na si Angel Locsin. Sa Instagram story ni Neil nitong Biyernes ikadalawamput lima ng Nobyembre, flinex niya ang isang golf cart. Early Christmas surprise from the wife. Thanks my love, say niya sa caption. Kamakailan, umusbong ang balita na hiwalay na sila ng aktres dahil sa matagal na pananahimik nito sa social media. Marami rin ang naghanap kay Angel sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyong Paeng sa bansa noong Oktubre. Lalo't kilalang mabilis at umaaksyon kaagad ang aktres sa paghahatid ng tulong sa mga biktima. Sa isang panayam, sinabi ni Dimples Romana na isa sa malalapit na kaibigan ni Angel na deserve naman ng kaibigan ang kanyang pananahimik o hiatus sa social media. Ayon pa sa aktres, nakakausap niya naman ang kaibigang si Angel at mister na si Neil at maayos naman daw ang relasyon ng dalawa. Noong ikalabimpito ng Nobyembre, nagsalita na si Neil hinggil sa issue. Pinatutsadahan niya ang mga umano'y fake news peddlers. Me and my wife are charitable people. Donation na po namin sa fake news peddlers yang kikitain nila sa pagpapakalat ng fake news. Besides, deserve naman ng followers and subscribers nila makarinig ng kasinungalingan. Patutsada nito. Anong masasabi mo sa balitang ito?